Hi guys! Tara, samahan niyo akong bumili ng samon. Ayan, sa halagang five dirham. Ayan, grabe po yung init. Mainit, mainit. Diyan lang naman yung bibilhan ko ng samon. Ayan yung five dirham dito, three dirham. Sobrang dami na ng ano, pan, bread. Sarap yung samon na ihalo sa itlog. Diyan po. Dito. Ah. Init. Samon. Ay, inutusan ako ni ate bumili ng samon. Yan, ang init sa labas. Ate! Ay, kain tayo.